Hello mga kapanday. Dito nila ako nilagay sa ano, yung ito yung lababo, ito yung sink niya.
Mahirap.
Eh, kung saan yung mahirap, pero maliit lang na trabaho pero mahirap sa akin binibigay.
Ay, ikaw ang magaling dyan.
Ay, ito dito bubutasan ko dito kasi lagyan to ng ano, tubo.
Ah,
Tubo sa tubig. Ano pa? Sa kanila, malaki yung trabaho nila pero madali lang yun. Eh. Sa akin, maliit lang to pero mahirap. Pero maliit lang na trabaho. Yan o, bubutasin lang to eh. Pag kumasya na yung tubo nito, okay na to.
Nahirapan ka ba?
Sila mga ganyan sila. Ayun si Kapanday oh. Tingnan nyo si Kapanday.
Nahirapan ka ba? Hindi ka na lang.
<laughs> So, basta mahirap na trabaho sa akin nila binibigay eh. Pero maliit lang na trabaho to. Kasi bubutasin mo lang to eh para kumasya yung tubo sa tubig.